Server.
Ayaw.
Hello, dude! And I gonna show you. Oy, Rap Rap! Bilisan mo ha! Pumunta ka agad dito sa server na to.
Oo, sige.
Gagawa tayo ng mga bahay-bahay. Wala pa nga eh. Level 41 pa lang. Ang bilis agad. Bakit kaya? Punta lang ako dito.
Nakikipaglaban lang kami.
Pinatay-patay lang namin yung mga animal. Gumana na. Naging 41 agad ako. Siya, si Rap Rap, 37. Kaya, wag niyong ano yung si Rap Rap. Hindi yan marunong. Ito yung server namin. Kaya, ano, mag-join na kayo, pero bawal sabihin nga lang yung IP address.
Amin lang yan.
Hulaan nyo na lang. Or, makisali na lang kayo sa iba, tapos gawa nyo na lang kami. Ito yung una namin video. At meron ng zombie dito. At tatakbo na ako dahil puro zombie ang katapat ko. Ayan, oh. Ayan, ayan na siya. Ayan na, ay zombie. Okay. 1, 2, 3, go. Boom, boom.
Baka di ka na manalo dyan.
Home na ako, home, oh.
Sige, huwag ka muna. Diyan ka lang muna.
Mag-cheat lang, ah. Walang cheat yan pala. Kuha tayo dito ng torch. Oo. Wala pala tong cheat. Kasi akala ko dati may cheat to eh. Pero nakita ko sa YouTube. Ano, may cheat talaga, meron. Pero ayoko kasi mabavirusan yung PC ko. PC bulok. Oo. Ayan ah. Yan. Yan ang ginawa namin, di ba?
O yan, ginawa namin.
Yan oo, di ba? May zombie nga lang doon. Oh.
Nakakapasok kasi yung mga zombie.
Yan ang mga naano namin. Kaya tularan mo na lang kami. Oh, oh. May nang, ala, may nang ano.
Oo.
0 ulit. Oh yeah.
Okay lang.